Yan, akin na nga yun, oh.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Skipper T V. Welcome Skippers. At nandito po tayo ngayon sa Pasig Pet Market. Katulad ng sabi ko sa inyo. At kasalukuyan pong maraming mga customers po dito na nagtatanong, tumitingin ng mga pets na maaari lang magustuhan. So, samahan niyo po kami. Ay, teka, teka. Ayan po, kasalukuyan pong marami pa rin customers na dumarating tayo dito. Ah, lahat po kami ay talagang masaya kasi kahit paano po active itong aming pwesto dito, dito sa Pasig Pet Market. Ito po, meron pong mga alagang mga lovebirds, parakeets, cockatiel, African lovebirds si Sir Joel. Meron din po siya dyan mga hand feed. Meron po dito sila Sir J C tsaka sila Sir J R na mga yung binlag ko kahapon. Tapos meron po dito mga pug si Kuya Jun. Isinama ko yung sa akin. Ito yung sa akin na male. Okay, ito po yung sa kanya kay Sir Jun. Puro female po ito na pug. Ah, twelve K po ang bigay niya. Asking niya. Negotiable po kung di ako nagkakamali hanggang eleven K. Magkakapatid po yan. Tapos meron din pong dala rito si Kuya Jun na toy poodle, eight months old with P C C I paper. Ayan po. Ano to? Black Phantom. Ayan.
Female.
Female siya.
May paper.
May paper. No? eight K ko yan. Ano po? Tama. Tapos meron siya rito Pomeranian male. Magkano nga? seven?
Nine months old, seven K, no paper.
nine months old. seven K, no paper. Tapos, meron pa dito isa, Bull Terrier, mini Bull Terrier, male, one year old with paper, eight K.
Mini Bull Terrier. Male, one year old with paper. eight K.
eight K din. Ayan po. Ayan. Ayun. Pinupuhan yung kanyang tubig. Nainitan siya, di ba? Marunong siya. Oh, alam niyo na kung bakit, di ba? Siyempre, mainit po panahon ngayon. Pero, alam niyo sa totoo lang, maganda rin po yung klima natin ngayon dito sa Pasig kasi medyo ah, hindi ganun kainit dahil yung parang kulimlim, tsaka malamig yung dating ng simoy ng ah, hangin, pati yung araw. Ayan po, ito si Sir Jun. Ano po ang contact number natin, kuya?
Ah, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four.
Baka may shoutout ka po.
Ah, shoutout nga pala no, sa mga malapit sa Pasig. Uh, punta kayo rito. Nandito kami ngayon hanggang bukas.
Yes, thank you po.
Ayan lang, Sir Skipper. Salamat po.
Eto naman po tayo sa lugar nila Kuya Kat. Meron sila rito as usual. Yung mga chow chow. Ayan po, oh. Gaganda oh. Ayan oh, humaharap na sa atin oh. Ayan oh. Ayan, mga chow chow po yan. Napaka fluffy po ng mga ito. Ayan. Tatlo sila. Tapos ito yung American Bully natin na inilagay dito. Ayan po, female American Bully. Tapos meron pong Pomeranian. Ayun, may nakabili na kila na kila Kuya Kat, kila Kuya Akong.
Okay.
Diba? Nice. Kuya Akong, magkano ba itong Pomeranian natin dito?
Yung form natin dyan, boss, seven K na lang po.
seven K. Ayan.
Libre, libre cage na.
Libre cage na, seven K.
Shih Tzu natin, five five, libre cage.
Shih Tzu five five. Libre cage din. Ah,
Lalaki yung form, yung Shih Tzu, babae.
okay.
Yung American Bully natin, ito, bibigay na lang namin ito ng ten K.
ten K American Bully. Okay, nice.
Female, female.
Female, ayan.
Meron tayo dito, mga chow chow, itong mga bear type natin na contact type. Bibigay ko na lang ng tag eight five yan.
eight five na lang yung mga bear type.
May kulungan na rin po yun.
May kulungan na rin kasama.
Meron pa tayo nag-iisang Dachshund dito, lalaki. Yan, bibigay ko na lang po ng six K kasama cake.
six K kasama cage, Dachshund. Nice.
Ito pa, mga chow chow natin na lion type. Bibigay ko na lang po yan ng tag ano, tag six five.
six five yung mga lion type na chow chow. Ayan, oh. Murang-mura na po, oh. Kita nyo naman, oh.
Itong dalawang crossbreed natin, bibigay ko na lang ng three five.
three five yung mga crossbreed, di ba? Imagine nyo, ha, murang-mura na po yan. Dito lang po yan sa Pasig Pet Market. Ano po ang contact number natin, Kuya Akong?
zero nine four five, two nine three, six five six three.
Ayan, thank you, thank you. Ah, di ba?
May veterinaryo kasi. Walang problema. Ay, ang liliit ang paa niya, ma'am. Wag, baka makagat ka. Hindi pa pwede. Ano niyan, ma'am? Kaya baka makagat to, kailangan magpa-vaccine kami. Hindi, ma'am. Ito ah, sabihin
Wala na, no? Sold out na, no? Sold out tayo ng dating. Meron tayo dito dalawang crossbreed. three five na lang.
three thousand five hundred ang cross.
Lalaki.
Lalaki, saka babae. Kanina, ang dami pa ilang aso kanina. Ayan, oh, sold out na lahat.
Alright, uh, andito naman po tayo sa isang napakagandang Jack Russell Terrier. Nandito po tayo sa tent nila Kuya Ace. Magkano po dito sa Jack Russell mo?
Sa Jack Russell natin, bigay ko lang ng five thousand.
five thousand, imagine nyo.
Tatlo pa yan. Dalawang lalaki, isang babae.
Tatlo. Dalawang lalaki, isang babae. Parang tricolor to, no? Ito female to.
Male po yan.
So pare-parehas lang silang presyo. Fe- male, female.
Aba, same price lang.
Ah, imagine nyo, ha. Hataw yun, ha. Tapos siyempre, akyat tayo bago tayo bumaba. Tingnan natin to.
Dito sa Ragdoll Persian natin, bigay ko na lang ng seven five.
seven five Ragdoll Persian.
Persian.
Imagine nyo, ba ito? Female po to, male.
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 Male yan.
Okay, ito naman po.
Dito sa Persian cat natin, male din, bigay ko lang ng four five.
four five, mura na na ito. Imagine mo yan, oh. Ito.
Ano, dito sa Ragdoll Persian din natin, bigay ko lang din ng six five.
Ragdoll Persian din. Ano to, magkapatid?
Opo, magkapatid po sila.
Oh, nice.
Siya po yung female.
Ito yung female. Ayan, ang ganda ng mata, oh.
Opo, female po yan.
Ang babait, oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Nainitan lang, oh. Hanep.
Yan, dito, lalaki naman yan, Persian cat.
Ito naman, Persian. Nice. Ayan, oh. Ginger.
Ginger.
Magkano naman dito?
Dito po, five lang yan.
four five lang.
four five na lang yan.
Mantakin nyo, ha. Ang pusa talagang pamigay price na, oh. Diba? Saan pa kayo? Pasig Pet Market lang. Dito po sa ating, ano to, Chow Chow.
Yan, sa chow chow natin, bear type.
Bear type na Chow Chow.
Sa chow chow natin, bigay ko na lang ng five thousand.
five thousand.
Yan.
Nice.
Dalawa pa yan.
Meron pa itong isa. Ayan. Pareha sila ng price na po.
Opo, pares po silang lalaki.
Ito yung mga kapatid ng Jack Russell kanina.
Yan.
Ayan. Kita nyo, ha. Ayan. Parehas lang ng price yan. Ano po?
Same price lang po yan.
Tapos ito ay Pomeranian.
Opo, sa Pomeranian po natin. Ito pa po yung mga kapatid niya.
Ito yung mga kapatid. Ang dami, oh. O, ayan, oh. Pomeranian. Oh, ayan.
Sa pom natin, bigay ko na lang ng six thousand.
six K na lang. Male, female, same price.
Lahat po sila male.
Ah, lahat sila male. Ayan, ayan si Kuya Ace, oh. Diba?
Lahat sila male.
Diba? Ayan pa, oh. Ayan pa sila, oh. Oh.
Kasi ito naman mga pom chow naman, Pomeranian chow chow.
Pomeranian, Chow Chow.
Yan, mga hybrid na sila. Dito naman bigay ko lang ng four five.
four five. Oh, di ba? May lahi pa rin. Di ba?
Pomeranian chow chow.
Oh, Pomeranian, Chow Chow. Di ba? Astig.
Tapos dito sa Shih Tzu, ayan.
Meron ka isang Shih Tzu.
Medyo madungis siya bagong kain eh.
Uh, okay lang, ganyan talaga.
Ayan, sa Shih Tzu natin, four five na lang.
four five na lang. Ah, male po ito, female.
Female.
Female, ayan, no? Ang ganda nito. Tricolor, ha? Alam niyo po, bihira na ang tricolor na Shih Tzu ngayon.
Apo, try.
Ako po, ang alaga ko dati, nagbi-breed kami, puro ganito, tricolor na Shih Tzu. Ayan, ganyan po. Ang ganda po niya, lalo pagka lumaki na, nas i-groom niyo lagi yung coat. Napakaganda po, tsaka napakabait po ng Shih Tzu, sa totoo lang. Napakatalino aso. Actually, lahat naman po sila, no, with all due fairness, sa lahat ng dog breeds, may kanya-kanya lang silang characteristics saka uh, special skills. No? Bawat isa may kanya-kanya silang, siyempre, kung ano yung kanilang uh, specialty. Yan. Ah, napansin ko, meron ka pa po dito isa.
Ayan, meron pa tayong isang French Bulldog, may papel yan.
Okay.
seven months. Bigay ko lang ng seven five.
seven five na lang.
seven five na lang yan.
Oh, man, mantakin nyo to. Oh. May papers pa yan, ha. seven five. French Bulldog. Ilang taon na to?
seven months.
seven months lang, ha. Brindle to, ano po?
Apo, brindle.
Tapos male. Ayan, ha. Ah, ano po ang contact number natin, Kuya Ace?
Ayan. Contact number natin.
Mukhang bago yung cell, uh, SIM card ni Kuya Ace, ha.
Contact number natin, zero nine eight one one nine five eight two seven nine.
Ayan po. Ah, kung meron po kayong nagustuhan sa mga uh, pets na binebenta nila rito, whether puppies, kung ano man breed yun, or young cats, kontakin nyo lang po si Kuya Ace doon at uh, madali naman po pag-usapan niya kung sakali. Ano po? May shoutout ka, Kuya.
Wala.
Ayan. Thank you so much po, ha.
Eh,
God bless. Bukas ulit, nasa grotto kayo.
abo, boss.
O, grotto sila. Mamimiss ko kayo dito, ha. Sige, thank you po. Magandang hapon po ulit sa inyo, mga kay Skipper T V. Ito po si Skipper. At muli po, nagtatapos ang ating buong araw dito ng araw na Sabado sa Pasig Pet Market. Mapapansin niyo po, ito po yung oras na ng pagliligpit na kung saan ay marami na pong sellers ang wala. Nauna na po kanina dahil nga po yung iba ay magpe-prepare para bukas pupunta ng grotto, at iba naman po ay maaaring bumalik dito sa Pasig Pet Market, at iba naman po ay may delivery kanina. Uh, kami po pa dito sa Skipper T V, asahan niyo po nandito kami uli bukas umaga ng linggo hanggang gabi, hanggang alas sais ng hapon o ng gabi po bukas, linggo. At sana po ay patuloy ninyong suportahan at tangkilikin itong aking channel, Skipper T V. At sana po ay huwag kayo magsasawang tumangkilik. Welcome po kayo anytime dito sa Pasig Pet Market. Kung meron po kayong katanungan o meron kayong napiling pets, punta lang po kayo dito. Pawis na pawis po ako kasi nagkaliligpit ko lang po ng ibang gamit. Maya-mayang konti po ay uh, uwi na rin kami ng anak ko. At uh, hanggat sa muli po, hanggat sa muli, papaalam po ako. Marami po salamat sa inyo. Ito po ang uh, Pasig Pet Market. Nag-aanyaya. Marami po salamat. Magandang gabi po.